Isang mainit na pagbati sa pagbabalik sa sesyon ng inyong kapulungan ng kinatawan. Magandang hapon po sa ating lahat. Bago ang lahat, muli nating ipinaabot ang ating lubos na pakikiramay sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad sa ating buong bansa. Kasama ninyo kami sa panalangin para sa inyong mabilis na pagbangon. Ang buong kongreso ay handang makipagtulungan sa inyong mga kinatawan upang magatid ng agarang tulong at sa lahat ng mga pangangailangan. Patuloy din tayong makikipag-ugnayan sa mga ahensya na mga pamahalaan at mga lokal na opisyal upang mayatid ang tulong mabilis na rehabilitasyon at matiyak ang mas matatag na paghahanda sa mga susunod pang sakuna. Sa gitna ng bawat unos, pinagpaalala sa atin na ang paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga batas, kundi sa pagpapakita ng malasakit sa pagkilos at pagbibigay ng bagong pag-asa. Naiintindihan ko po na may mga kasama tayo na wala dito ngayon upang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga nasasukupang lugar. Tama lamang po na ipakita natin ang ating dedikasyon sa paglilingkod sa gitna ng panahon ng mga pagsubok. Ngayon na nakatapos na natin ang unang akbang at pukuling maipasa ang pambansang budget, Maari na nating ituon ang ating buong lakas sa paggawa ng iba pang mahalagang batas na magpapatatag sa ating ekonomiya, magpapalakas sa ating mga institusyon, makakatulong sa agarang pagbangon ng mga lugar na nasalanta at magpapatibay sa tiwala ng ating taong bayan. Ngunit, sa pagbubukas ng bagong yugto ng ating paglilingkod sa bayan, kakailanganin nating harapin ang mga katotohanan. May isang hamon na patuloy na umaadlang sa pagunlad, isang sugat na matagal nang nananatili sa ating lipunan. Yan ay ang korupsyon. Ito ang kalawang gobyerno ng unting-unting. Ito ang kalawang ng gobyerno na unting-unting pumakain sa tiwala ng ating mga mamamayan. Ito ang tunay na salarin sa bawat proyektong hindi natatapos, sa bawat serbisyong napako, at sa mga pangakong di natupad. Sa mensahin ng Catholic Bishop Conference of the Philippines nitong mga nakaralang araw, malinaw ang paalala, magmuni, magnilay-nilay, at higit sa lahat, maging tuwid. Ang mensahe ito ay hamon para sa bawat isa sa atin sa ating pamahalaan na ang tunay na reforma ay hindi nasusukat sa dami ng ating ipinangako kundi sa epekto at bisa ng ating isinasagawang programa. Kaya ngayong araw, kayaan po ninyong ilahad ko ang dalawang konkretong hakbang ng inyong kamera para maipakita at may natin na seryoso tayong magreforma sa ating hanay. Una, ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption or ICI Bill sa harap ng mga ulat ng katiwalaan at ghost projects, hindi sapat ang galit. Kailangan natin ang solusyon. Ang ICI Bill ay makakatulong upang mapanagot ang mga individual na sangkot sa katiwalaan sa PAD control projects. Malinaw ang ating mensahe. There will be zero delays in the passage of this measure because our people have zero tolerance for corruption. Kaya malinaw din po ang direktiba natin dito. We will pass this before we adjourn this December. Pangalawa, ang paghahain ng panukalang anti-dynasty bill. Paano na upang harapin ang isa pang usapin na matagal nang nakasaad? sa ating konstitusyon ang pagpapatupad ng batas laban sa political dynasty. Alam ko pong maraming magtataas ng kilay sa usaping ito. At aaminin ko rin, alam kong may mga matang nakatuon sa akin. Dahil sa aking pamilya, gaya ng mga marami pang iba, ay mahabang na meron ng mahabang tradisyon na paglilingkod sa ating bayan. Hindi ko po itinatanggi sapagkat naniniwala ako na ang paglilingkod ay hindi minamana kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan. Sa totoo lang po, marami po akong pamilya na nasa pwesto pero may ilan din naman pong natalo sa eleksyon. Sa uli, taon bayan pa rin ang nagpasya kung sino ang gusto nilang mamuno sa kanilang mga lugar. Kaya samahan po ninyo kung isulong natin ng isang panukalang batas na magbibigay ng malinaw at makaturungang depinasyon ng political dynasty. Isang depinasyon na tapat ng diwa sa ating saligang batas na nakatuon sa pagpapalakas ng ating demokrasya. Ang layuning ito ay hindi upang hadlangan ang sinuman, kundi upang palawakin ang pagkakataon para sa mas maraming Pilipino na makakapaglingkod at makibahagi sa pamahalaan. Mga kasama, patunayan po natin hindi lamang sa salita kundi sa ating mga gawa. Nabukas at handa tayong makinig sa ating mga kababayan. At dahil dito, nagmumula ang tunay na direksyon ng ating pong pamahalaan. Na seryoso tayo sa pagpapatupad ng mga bagong reforma dahil alam natin dito nakasalalay ang tiwala ng ating taong bayan. Dahil ang seryosong pagbabago ang tanging daan tungo sa mas maayos at makatarungan at maunlad na bagong Pilipinas. Habang binubuksan natin ang sesyon na ito, ang tungkuling bilang mga tagapangalaga ng tiwala. Mga lingkod bayan na handang tumupad sa mga pangakong maglingkod ng tapat magtrabaho ng buong puso at magatid ng resulta na tunay na mararamdaman ng ating mga mamamayan. Maraming salamat po at sama-sama tayong talunin natin ang korupsyon. Mabuhay ang ating bansang Pilipinas.